Hello mga kapatid. Ito, bahala na lang yung mga tao mag-judge. Pwede namang tanga ako. Pwedeng ako yung nagkakamali. Whatever. Yung ginawa nila sa PhilHealth na nagkaroon ng bicameral conference ba yon? Kung saan dalawang komite, dalawang representative ng lower house tsaka ng upper house o ng Senado ay nagtatagpo para ano tawag dito? Hindi ko mahanap yung saktong word, i-realign. Parang ganun, kung ano man discrepancy. Mga budget. Nung tinanggalan nila ng budget yung PhilHealth, mali yun. Kahit anong paliwanag yung gawin nila, mali yun. Yung sinasabi nilang merong savings yung PhilHealth, yun ay sabihin na nating capitalization requirement base sa batas. Yung batas na nagki-create ng PhilHealth, sinasabi niya na kailangan may capitalization requirement. Similarly sa bangko, hindi pa pwedeng yung bangko walang capitalization requirement. Meron siyang certain level na threshold na hindi ka pwedeng bumaba doon para mapanatili mo yung seguridad ng iyong mga depositors. Similarly, ganon, merong ganon ang PhilHealth. Para bang hindi ka pwedeng magnegosyo ng ganito kung wala kang sapat na kapital. Hindi pwedeng saktuhan. Kailangan may sosobra ka. Ganon po yun, ha? Bahala na kayong umintindi ron kung ako ay bobo o ako ay nagkamali. Ikadalawa lang na gusto kong i-share sa makakapanood, lahat ng ginawa nila sa hearing ng Quadcom, waste of time and waste of taxes. Biruin mo, maghi-hearing sila doon. Magmemeryenda silang lahat. Magga-grandstanding lang sila para siraan, particularly ang mga Duterte, Sara Duterte. Anong napala nila? Ano napala natin doon sa ginawa nilang yun? May batas ba? May batas. Sasabihin ng mga tanga doon sa Quadcom, hindi daw kailangan imbestigahan yung confidential funds ni Bongbong. Yung kay Sara Duterte lang daw.
Eh parehong sitting officer yon. Bongbong is the president and Sara is the vice president. Binalahura niyong imbestigahan niyo kay Sara para siraan siya. There's a reason na dapat imbestigahan niyo rin kung saan napunta yung kay Bongbong. Ayaw niyo kasi commander-in-chief siya ng Armed Forces. Ay, yan naman ang katwiran nila. Pero sa madaling salita, naubos niyo yung pera na pinangmemerienda niyo para mag-hearing. Pinagko-contempt nyo pa yung mga tao, pinarusaan nyo yung mga tao. So ako, ang apila ko sa taong bayan, walang reparations para dun sa mga kinontempt eh. Dapat tayong taong bayan, yung mga kinontempt nila, suportahan natin. Suportahan natin para makagawa sana ng mga bagong o sa kanila magmula yung mga bagong breed ng mga matitinong politiko tulad na lang ni Attorney Zuleika o Zuleika Lopez. Yan, sana mapush siya ng taong bayan na maging politiko. Katatlong punto, Christmas party. Inatinan ng mga Kakampinks. So ito yung sinasabi nga na yung suka ni Bongbong kinain nitong mga Kakampinks. Pero kakainin nila talaga yan. Kasi makikinabang sila sa ngayon eh. Thereafter, tandaan nyo ito, thereafter, dudurugin nila yan. So, si Tambaloslos, di ko alam kung pinklawan lang siya. But Marcos and Marcos alone, the surname of the Marcos, yan ang dudurugin nila ng matindi. And maybe, nakaka-escape sila dahil may dugong Araneta naman yung sumunod na bloodline. Ayan sila Sandro, may dugong pinklawan yan eh. So, baka okay lang sa kanila. Nevertheless, sinabi wag tayong gagawa ng mga ingrande-ingrandeng Christmas party, sabi ni Bongbong. Pero anong pinaggagawa nila dyan? Kaapat, ang ganda, may maganda naman ako masasabi, yung iwas gutom ba yon o yung nilunsad nila sa Maynila na magpo-provide ng pagkain sa mall ba? Di ako sure eh. Parang sa mall. Si Gatchalian nakita ko ron eh. Tsaka si First Lady na para naglunsad sila. Maganda yon. Kakain yung mahihirap, maganda yon. Ang comment ko lang doon, bakit naman yung mga tira-tira sa restaurant yung ibibigay?
Pero kung ako yung nagugutom, kung ako kunwari napadpad ako ng Maynila, nagugutom ako, ka-apply akong trabaho kunwari. Kahit tira yun, kakainin ko. Hindi naman ako maselan. Eh, okay na yun. Sana lang malinis, sana lang hindi naman binalahura, ano? Ang comment ko lang, bakit naman tira? Tira ng mga restaurant, ng mga hotels, ng mga... Bagamat ganun, maganda pa rin yun. Kaysa naman pagpag, kaysa naman mamulot sa basurahan. Di ba? Okay na rin yun. And my last comment regarding naman dito sa sinabi ng presidente na stable daw ang ating bansa. Stable saan? Safe ba yung bansa natin? Wala bang kriminalidad? Yung mga nawawala bang bata natagpuan? Yung bang nagdodroga naibsan? Yung bang mga nabiktima ng nagdaang kalamidad, okay na ba sila? Yun bang mga public schools, colleges, makakapag-aral pa ba ng libre yung mga kabataan doon? Kasi parang tinanggalan nyo ng pondo yan eh, subsidy eh. Parang marami kayo. Ito po yan ha, baka bobo ako. Sabi ni Jam Magno, magkaiba daw yung subsidy at saka yung budget. Yung budget na nilalaan para sa anumang programa o ahensya, yun yung subsidy. Yun yung portion thereof ginagamit as subsidy. O sagutin, ibig sabihin ng subsidy, sinasagot ng gobyerno. So kung may government subsidy, kunwari na hospital ka, a portion of your hospital bill sasagutin ng gobyerno. Mga putang ina nyo. So pag tinanggalan mo ng budget, eh saan kukunin yung subsidy? All in all, putang inang gobyerno ito.